Katulad nung sinasabi ng mga netizens na ano daw kaya ang ipapasahod nito si Sara Duterte doon sa kanyang labing-anim, labing-walo na lawyers sa impeachment trial? Matindi. Dahil ang ilan doon ay talagang dekalibre. Ang ilan doon ay hindi basta-bastang tumatanggap kung walang malaking uh, involved na, na bayad. Ganon ka, ganon katindi. Mm. Bakit ikamo? Eh, takot na yung mga yan eh. Kasi kung, kung kumpiyansa ka na na uh, maa-acquit ka, Sara Duterte, siguro kahit papano, simplihan mo lang. <laughs> Simplihan mo lang. Hindi yung talagang binuhos mo, ano ho, yung naghanap talaga ng napakaraming defense lawyer etong si Sara Duterte. At ganun din si Digong siyempre sa kanyang kaso nga sa I C C. So ang pinagtatakha ng mga kababayan natin, saan kumukuha ng ipinapasahod etong mga Duterte? I doubt kasi na merong mga kababayan tayo na, na mag or tutulong kay Digong dahil yung mga yan ay umaasa rin kina Digong, umaasa rin sa mga Duterte. Malabo yan. Hmm, yung sinasabi nila na magtulungan kayo, yung mga supporters ni Digong. Nako, ang labo niyan. Kasi alam mo kung bakit? Ang mga taga-suporta po ni Digong, lalo na po yung mga nasa social media, yung mga yan po ay bayaran din ng mga Duterte. Hmm. So let this sink in. Pasahod ng mga Duterte sa abogado nilang banyaga na si Kaufman ay one hundred twenty-five million kada buwan. In six months daw ay aabot ito ng seven hundred fifty million. Yan ang bayad sa uh, legal team ni Digong. In twelve months, one billion and five hundred million ang kanilang gagastusin. O ayan. Ang tanong kasi, magkaano daw ang kanilang uh, net worth uh, na reported sa S A L N nila, lalo na po ni Digong. So kung pagbabasihan natin yung S A L N nga, napakalayo na itong mga, mga gastusin na ito. So ano nga ang mangyayari? Kaya lalong nai-excite ang mga kababayan natin dahil sigurado tayo na mabubusisi na ang joint account na itong dalawang ito ni Sara Duterte at ni Digong.